Hi guys! Sa videong ito mapapanood natin ang mga casts sa Senior High. At sa videong ito makikita natin ang closeness ng mga bata. Lalo na itong si Juan Karlos, Daniela Stranner, Xyriel Manabat at yung mga kaklase nila sa Senior High. Masaya pala pagbati sila kasi sa Senior High lagi na lang kasi silang nag-aaway. Lalo na itong si Z, also known as Daniela, nakakagigil. Ang galing kasi magkontrabida. Lagi na lang inaaway si Sky or Luna, also known as Andrea Brillantes. Panoorin natin sila guys.
Birthday ni Danny ngayon.
Get, get out!
Happy birthday,
Sex Bomb Danny!
Happy birthday! Ano masasabi mo?
Parang solid yung pagpunta ko.
Kasi?
May pagkain. Ito pa.
Lumabs! Lumabs na mama!
Ako natatawa ko, parang siya nag-breakdown.
Oo, siya nag-breakdown.
Ako happy ako. Mamaya sa
So, hindi siya.